Hello, what's up guys? Ito tayo sa Perlas ng Silang. Papasok tayo. Yan, itong way, itong parking nila. Maluwag naman. Pasok tayo sa loob. Ayan. Park. So, ito ang restaurant. Restaurant. Ito yung entrance.
Ano naman tayo?
So, ito tayo. Hi ate. Shout out.
Hello po. Welcome po sa Perlas ng Silang.
Yun. Thank you. Ito po ang ano nila. Buffet. Yan. Okay. Pasok tayo. Yun. Ito ang kanilang kapaligiran. Maraming flowers. Ibang klase. Yan. Silent. Oh. Maraming pumupunta dito para mag-picture-picture. Yan. Pasko-pasko yung music dito. <laughs> Malawak siya, oh. Talagang dito talaga yung ano, yung magsisit ng pictures. Dito yan sa Silang, Cavite. Yan. Yun. Pasok tayo sa loob. Guys. Ito. Oh. Marami naman ditong pictures. Yan. Oh, mga flowers nila. Yan. Dito yun sa ano, sa Silang. Perlas ng Silang. Yan. Maraming mga flowers dito. Ayan, oh. Oh, yan. Hmm. Ganda dito ng view. Yan, mga venue nila. Meron naman ditong buffet. Kung gusto niyo magmerienda, mag-dinner. Hanggang five lang sila eh. Ang merienda hanggang five, ang dinner hanggang nine. Yan. Ganda ng flowers, oh. Oh. Mm, ganda ng flowers, oh. Yan. Meron din sila ditong batis. Yun. May siguro may isda siguro dito. Yan. Maraming napunta dito para magpa-pictures. Oh, itong ano nila, oh. Sunflower. Kaso lanta na eh.
Ayan. Mm, ganda ng view. Ayan. Ayan, flowers. Merong ibon. Mm, peacock ng ibon. Ayan, punta tayo dito. Ayan. Perlas ng Silang. Ayan, ganda ng flowers, oh. Mm. Ganda ng flowers, oh. Mm. Ayan. Ganda ng ito. Yun guys, oh. Saan ka nakakita ng yan, sasakyan, pero may tanim na bulaklak, no? Galing ah. Galing yung pag-design. Yan, oh, kita mo yan. Ayan, oh. Yan, mga ibon. Nilagyan nila ng design. Yan, oh. Yan. May picture-picture doon, oh. Yun, oh. Yan. Tayo napunta dito. Hi guys, yan sila guys, oh. Picture picture. Maraming dumadayo dito, eh. Yan. Bagong tanim. Yan guys. Kung gusto niyo mamasyal dito, dito yan sa Silang. Perlas ng Silang. Ito guys, ibon. Yung design nila. Yun. Ang ganda dito, oh. Kahit may cloudy. Guys. Yan, ang mga flowers dito, oh. Yan, kung gusto niyo may pictures, punta kayo dito, mura lang.
Guys, ganda dito. Guys, yung flowers nila. Kawawa naman yung sunflower. <laughs> Tulog na. Cosmos yellow. Dito mayroon ditong ano, pool. Pwedeng anong party gusto nyo. Christmas party, kahit anong event pwede.